Magandang araw, Sir Bordes. Mapagpalang araw din sa lahat ng inyong taga-subaybay sa inyong YouTube channel. Ako si Sonya, 34 anyos noon. Isang simpleng may bahay sa Tuguegarao City. May isa akong anak na lalaking walong taon pa lang, si Erickson. Mabait yon tahimik at medyo mahiyain, lalo na sa school. Taon 2010 noon nang magsimulang maranasan ng anak ko ang hindi ko pa kailanman naisip na pagdadaanan naming pamilya. Una. Sa school, may isa raw kaklase si Erickson na palaging nang aasar sa kanya. Si Jonel Bond, anak ng babae raw na kilalang kilala sa amin. Si Aling Glenda, hindi siya kilala bilang masayahing nanay na laging nasa PTA at lagi siyang itinichismis na isang anamay. Kung sa Tagalog mangkukulam, hindi ito basta chismis, sabi ng matatanda. May mga bata noon na bigla na lang nilalagnat ng walang dahilan matapos pagalitan ni Aling Glenda. May pusa raw siyang itim na laging nakatingin sa mga bata sa school gate. At ang mata ni Glenda, yung titig niya para bang sinusukat ka hanggang kaluluwa mo. Una, hindi ko pinapansin yung reklamo ni Erickson. Baka typical bullying lang. Bata lang naman si Jonel, siguro masyado lang maloko. Pero araw-araw, umiiyak ang anak ko. Kada uwi niya may pasa. Isang beses, nakita ko may kagat sa braso niya. Hindi kagat ng hayop. Maliit, bilog, at may laway pa na parang sinadya. Hanggang sa isang araw, nagsawa. Ako at napuno. Pumunta ako sa school. Hindi ako nagsabi sa asawa ko kasi baka sabihan lang akong OA. Nagkataong lunch break noon. Kaya nagkakasabay-sabay ang mga estudyante sa open area. Nakita ko si Jonel Maliit na bata pero ang tapang ng tingin parang mayabang. Si Erickson nasa gilid hawak ang baon niya at si Jonel inagaw yung pagkain tapos itinapon sa lupa. Tumawa pa. Hindi ko alam kung anong sumapi sa akin. Lumapit ako. Hinila ko si Jonel sa braso at napakurot ko siya. Isang mabilis madiing kurot sa tagiliran. Hindi ako proud sa ginawa ko pero nung panahon na yon galit na galit ako. Umiiyak si Erickson at si Jonel na patingin lang sa akin. Hindi siya umiyak, ngunit yung titig niya parang hindi titig ng bata. Kinabukasan, may dumating na masamang balita. May lagnat si Erickson, mataas, hindi bumababa. Hindi tumatalab ang biogesic ni kahit anong gamot. Pagkatapos ng tatlong araw, nagsimula na siyang magsalita ng hindi ko maintindihan. Parang may ibang dila. Ananturu, madakal, bulan. Dinala namin siya sa ospital. Normal daw, Walang infection. Walang dengue. Walang kahit ano. Pero gabi-gabi, tinuturo niya ang sulok ng kwarto at sinasabing may matandang babae raw na nakaupo sa kisame. Nakatingin lang. Noong ikalimang gabi, habang nagpapahid ako ng Vicks sa likod niya, narinig ko siyang bumulong. Ma, andyan na siya. Huwag kang gagalaw. Lumamig ang buong katawan ko. Paglingon ko sa pintuan ng kwarto. Wala namang tao. Pero ang salamin sa dresser? May hamog at may nakasulat. Parang mga daliri ang ginamit. Tatlong letra lang. Pau. Hindi ko alam kung ano na ang dapat gawin. Lumapit ako sa kapitbahay naming matanda na si Lola Mareng Isa siya sa pinakamatagal nang nakatira sa samin na kilala. Kapag kakwento ko sa kanya, namutla siya. Anamay si Glenda. Alam ng matatanda yan. Pero lahat tahimik kasi ayaw mapag -initan. May mga bata noon, bigla na lang naging bingi, isa na pilayan, isa na tuliro. Lahat yan may koneksyon sa kanya. Sabi niya, ang mga annamay, hindi lang basta nananakit ang layunin niyan, pahirapan ang puso mo dahan-dahan. Hanggang ikaw, mismo ang susuko at dun ko naisip, yung kurot ko, hindi lang yun kurot. Para sa isang tulad ni Glenda, yun ay insulto. At ngayon, kami ang binabalikan, dumaan ang isang linggo. Lalong lumala ang lagay ni Erickson. Naglalakad siya habang tulog. May araw na nakita ko siyang nakatayo lang sa likod ng pinto. Nakatingin sa akin. Wala ang kanyang pupils. Puting-puti lang ang mga mata. Niya sumigaw ako. Pagdilat niya parang wala siyang maalala. At sabi niya, Ma, may bata raw sa ilalim ng kama. Hindi na ako makatulog noon ni hindi ako makakain. Pati asawa ko nagsimula ng maniwala. Kasi ilang araw pagkatapos, siya naman ang sinimulang bangungutin. Ayon sa kanya, may babaeng kalburaw na may mahabang kuko, sinusuksok daw sa dibdib niya tuwing madaling araw. Pumunta kami sa simbahan, nagpadasal. Pero sa tuwing babanggitin ko ang pangalan ni Glenda sa pare, tumitigil ito at sinasabing iwasan niyo lang po ang gulo. Wala kaming makuhang tulong kaya napilitan akong bumalik kay Lola Mareng. Sabi niya, kung gusto ko talagang iligtas ang anak ko, kailangan kong pumunta sa bahay ng isang albularyo sa mismong dulo ng barangay. Pero may babala siya, bago mo siya puntahan, kailangan mong magdesisyon kasi pag sinimulan mo 'yan, hindi ka na pwedeng umatras. At habang iniisip ko ang lahat ng iyon, biglang tumunog ang cellphone ko. May text message mula sa unknown number. Walang pangalan. Walang intro, isang linya lang. Naramdaman mo na ba kung anong pakiramdam mawalan ng anak? Humigpit ang hawak. Ko sa cellphone. Nanginginig na ang kamay ko, pero mas nanlamig ang batok ko. Wala akong sinagot. Pinatay ko ang cellphone at niyakap ko si Erickson na nooy na sa sofa. Nakatulog na sa pagod at lagnat. Nanginginig pa rin ang katawan niya, parang may kinakalaban sa panaginip. Kinabukasan… Bago pa magtanghali, nagdesisyon akong sundin si Lola Mareng. Tinuro niya ang bahay ng albularyong si Kaeloy. Ayon sa kanya, siya raw ang huling mananambal. Sa katagaman na may kakayahang humarap sa isang anamay, pero matagal na raw itong hindi nagpapakita. Nakatira raw ito sa mismong dulo ng sitio, sa gilid ng ilog, malapit sa luma at nilumot na kapilya. Naglakad ako, mag-isa, parang bawat hakbang. Palapit sa bahay ni Ka Eloy, mas bumibigat ang hangin. Tahimik, walang mga tao sa daan. Ni mga manok, walang tilaok. Parang pinatay ang paligid. Pagtapat ko sa bahay, halos hindi mo agad mapapansin na may nakatira. Napalilibutan ng mataas na damo at may lumang sako na nakasabit sa poste. May nakasulat na matandang sulat kamay. Mangagas Mang tinawag ko siya ka. Eloy, nandyan po ba kayo? Walang sumagot, pero biglang bumukas ang pinto. Dahan-dahan, walang hangin, walang kamay. Basta bumukas lang, lunok, lakad, pumasok ako. Amoy dahon at usok ng insenso, mabigat sa dibdib. At doon sa sulok ng silid, nakaupo sa isang banig si Kaeloy. Matanda na, pero ang mga mata, matalas. Parang alam niya agad kung bakit ako nandoon kahit wala pa akong sinasabi. "Kaninong anak ang naperwisyo mo?" tanong niya. Malamig ang boses. Hindi ako agad nakasagot. Napaupo na lang ako sa harap niya. Doon, ko ibinuhos lahat. Ang kurot, ang mga panaginip, ang kalagayan ni Erickson. Tahimik si Kaeloy buong oras habang nagkukwento ako. Nung matapos ako, binuksan niya ang isang kahon. May laman yon na tuyong palaspas, balahibo ng uwak pulang tela, at isang maliit na garapon ng itim na langis. Tandaan mo to, Ania. Ang isang anamay ay hindi basta kumakapit sa biktima nito. Hindi sila aatake kung walang dahilan. Pero sa ginawa mong yon, kinurot mo ang laman niya. Parang pinunit mo rin ang pader na humahad lang sa galit niya. Inilabas niya ang garapon ng itim na langis at pinatulo sa palad ko. Simula ngayon, pag naamoy mo ito sa paligid mo, ibig sabihin, umeepekto ang tamay sa anak mo o sayo. At kung gusto mong protektahan ang anak mo, may kailangan kang gawin. Napakunot ang noo ko. Tapos, binigyan niya ako ng maliit na tela na may lamang abo sa loob. Ikalat mo ito sa ilalim ng unan ng anak mo. Bago siya matulog, basain mo ang mga talampakan niya ng langis na ito. At bago ka matulog, huwag kang magsalita kahit anong mangyari sa loob ng kwarto niyo. Tumingin ako sa kanya, litong-lito. Bakit? Anong mangyayari? Isang iglap, tumayo siya. Lumingon sa bintana at sa boses na parabang galit at takot ng sabay, sinabi niya, Pag nagsalita ka, iba ang sasagot sa iyo gamit ang bibig ng anak mo. Hindi mo gugustuhing marinig ang tinig ng anak mong kinikilos ng isang anamay. Gabi na, ako nakauwi. Hilo sa takot, sa gutom, at sa bigat ng lahat. Ginawa ko ang bilin ni Ka-Eloy. Pinahid ko ang langis sa paa ni Erickson, inilihim ko ang paglalagay ng abo sa unan niya. At bago ako matulog, sinarado ko ang pinto, pinatay ang ilaw at humiga sa tabi niya. Mahigpit ko siyang niyakap. Mga bandang alas dos ng madaling araw, nagising ako. Hindi dahil sa ingay kundi dahil sa amoy. Amoy na susunog na buhok, amoy pawis na maasim, parang bulok na itlog. At naramdaman ko may humihinga sa batok ko. Mabagal. Malalim. Hindi ako gumalaw. Hindi ako nagsalita. Pero maya-maya narinig ko ang boses ni Erickson. Mahina. Garalgal. Ma, tulog ka na ba? Hindi ako kumibo. Hindi ako lumingon. Pero sumunod. Narinig kong gumalaw ang katawan niya. Bumangon. Nakaupo na siya ngayon sa kama. Ma, bakit mo ko kinurot? Hindi siya yon. Alam ng puso ko, ang anak ko hindi magsasalita. Nang ganon, hindi ganon ang tono, hindi ganon ang boses. Ma, sagutin mo ako. Sige na, sagutin mo ako. Mahaba ang katahimikan. Nanginginig na ang katawan ko sa ilalim ng kumot. Tapos biglang sumigaw ang boses ni Erickson. Sumagot ka! Parang yumanig ang buong kwarto. Parang may nabasag sa tenga ko. Napapikit ako. Napaiyak. Pero hindi ako nagsalita. Maya-maya, tahimik ulit. Tapos narinig ko siyang bumaba sa kama. Tumayo sa may pintuan. Bulong. Boses ng dalawang tao. Isa, si Erickson. Isa pa, hindi ko alam. Parang boses ng matandang babae na puno ng puot. Kinabukasan, wala nang lagnat si Erickson. Parang, Walang nangyari. Masigla. Kumakain. Pero may isang bagay akong napansin. Pagkagising niya, tinanong niya ako. Ma, bakit ako may marka ng kurot sa braso ko? Napatingin ako sa braso ni Erickson. Doon, sa balat niya, eksaktong lugar kung saan ko siya kinurot noon. May bakas pa rin kulay asul na parang pasa. Pero imposibleng nandun pa yon. Isang linggo na ang nakaraan. Nilapitan ko siya, maingat kung hinawakan ang braso niya. Masakit pa ba? Tanong ko. Umiling siya. Hindi na. Pero anong nangyari ma? Ba't parang may uling sa unan ko? Hindi ko alam kung paano sasagutin. Ngumiti na lang ako ng pilit. Siguro madumi lang ang kwarto natin kagabi. Pero sa totoo lang, kinilabutan ako. Ginawa ko ang bilin ni Kaeloy. Araw-araw ko siyang binabalikan para kunin ang bagong langis, bagong abo. Bawat gabi, pare-pareho ang ritual, pero gabi-gabi rin, may kakaibang nangyayari. Minsan, may kumakalusko sa kisame. Minsan, may aninong dumadaan sa labas ng bintana kahit nasa ikalawang palapag ang bahay namin. At minsan, bigla na lang sasabihin ni Erickson bago matulog, Ma, may nakita akong babae sa sulok ng kwarto. Ilang araw pa ang lumipas bago ako muling pinatawag ni Ka Eloy. Pagpasok ko sa bahay niya, iba ang amoy. Mabigat. At nakita ko siya, nakasandal, namumutla, nanginginig. Bumaling sa akin ang atensyon ng Anamay. Sabi niya habang humihingal, pinipilit niyang gamitin ang anak mo bilang sisidlan. Pero hindi basta-basta nabubuo ang ganun. Kailangan niya ng pahintulot. Kailangan niya ng takot at isang malakas na panggigilalas, isang sigaw, isang pagtugon. Para makapasok, napalunok ako. E anong gagawin ko ka Eloy? Lahat na ginawa ko. Ilang gabi na akong hindi natutulog. Hinugot niya mula sa ilalim ng banig ang isang lumang kahoy. Binuksan niya, may laman, isang pirasong tela na may sulat. Sa lumang baybayin, isang kutsilyong gawa sa buto at isang maliit na palayok ng uling. Ito ang huling gabi kailangang harapin mo siya sa mismong oras dilim, alas tres ng madaling araw. Dito, sa harap ng salamin at ang anak mo, kailangang naroroon din, hindi ka pwedeng mag-isa. Bakit? Halos pasigaw kong tanong. Dahil siya ang gusto ng anamay at ikaw lang ang may kakayahang putuli ng koneksyon. Pero dapat labanan mo ang takot mo hangat sa huling segundo wag kang magsasalita, sabi ni Kailoy. Gabi na naman, pinatulog ko si Erickson ng maaga. Sa gitna ng sala, inilatag ko ang salamin, ang tela, ang kutsilyo. Sa tapat ng salamin, pinaupo ko si Erickson. Alas dos ng madaling araw, gising pa rin ako. Hindi ako gumagalaw. At eksaktong alas tres, bumukas ang ilaw sa sala. Mag-isa, nanginginig na si Erickson. Ma, hindi ko po alam kung nananaginip ako pero may nakikita akong babae sa salamin. Nilingon ko siya, tumitig ako sa refleksyon niya at doon ko siya nakita rin. Isang babaeng nakaputing damit, mahaba ang buhok, wala ang mukha. Puro itim, para bang usok na may anyo. Bigla siyang ngumisi at sa tinig na halos hindi ko makalimutang. Pakinggan sinabi niya, isa lang sa inyo ang pwedeng manatili. Pumili ka, nabigla ako. Napalingon ako kay Erickson, umiiyak na siya. Hawak ko ang kutsilyo, Hawak ko rin ang tela, pero ang paako ayaw gumalaw. Ang bibig ko gustong sumigaw. Gusto kong tawagin ang pangalan niya, pero naalala ko ang huling bilin ni Kaeloy. Huwag kang magsalita, pumikit ako, lumuhod. Pinukpok ko ang palayok ng uling at ikinalat sa paligid ng salamin. Nang imulat ko ang mata ko, tumatawa na ang babae. Sa salamin, tumayo siya, lumapit at sinubukang kunin si Erickson mula sa loob ng refleksyon at sa huling segundo, bigla kong sinaksak ang tela gamit ang kutsilyong buto habang binibigka sa isip ang dasal na itinuro ni Ka Eloy. Sa isang iglap, parang sumabog ang salamin. Nagsisigaw ang babae, bumigat ang paligid. Tumaob ang mga gamit sa paligid, nabulag ako sa usok at pagkatapos ng ilang sandali, tahimik. Nang luminaw ang paligid, Si Erickson na lang ang nakikita ko, nakahandusay at umiiyak. Wala na ang babae, simula noon, hindi na muling nilagnat si Erickson. Wala nang masamang panaginip, wala nang aninong dumaraan. Tahimik na muli ang bahay namin. Pero isang gabi, habang nililigpit ko ang mga lumang gamit, may nakita akong piraso ng tela sa ilalim ng kama ni Erickson. Hindi ko alam kung bakit andun yon. Hindi ko maalala kung ako ba ang nagiwan, pero ang mas nakakapagtaka, may bago na namang kurot sa braso niya. Kaya mga parents mag-ingat sa pagpapasabog ng galit. Minsan, sa simpleng galit nag-uumpisa ang mga bagay na ikakapahamak natin at ng ating mga anak. Ito ang kwento ko. At hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam kung tapos na ba talaga o nanonood lang siya naghihintay ng susunod kong pagkakamali. Mga parents dyan, kung may batang nang bubabli sa anak mo, minsan hindi sapat ang disiplina. Kailangan mo ring Yun alamin kung anong uri ng ina ang nasa likod nila. Dahil sa tugue garaw, wag na wag mong kalilimutan ng isang pangalan, Anamay. Kung nagustuhan nyo ang ating kwento, maaari sana mag-subscribe, like, and share na din. Maraming salamat.